Ay maririnig naman natin ngayon ang ating Trio Tagapayo. Sa pangunguna ni Dr. Love, Brother Jun Banaag.
Salamat. Panghuling salita. The church always considers gambling immoral. Ang simbahan natin, mga nanay, ibig sabihin po, immoral ang pagsusugal. Yan ang paninindigan ng simbahan kasi nandyan ang pandaraya, nandyan ang hindi mo na makontrol, ang addiction and everything. Ang masasabi ko lang sa inyong apat, meron palang trial sa pandaraya. In practice siguro yun, ano? Kaso na videohan eh. Sa akin lang po talaga, kung po pwede niyong itigil na yan, baka masyado lang kayo maraming libreng panahon sa buhay niyo. Pakisilip po ang ilalim ng inyong kama at maraming alikabok. Pakilinis lang po yun ang mga kaldero, maitim ang puwet, pwedeng isisin. Daming magagawa sa bahay kaysa humagsugal tayo. Nakakahiya lang makita ng mga anak natin. Dito sa episode na ito, apat na nanay, nagmumura, nag-aaway, nagsisigawan dahilan sa sugal. Maraming salamat.
Maraming salamat, Dr. Love. Ngayon po ay pakinggan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Nagkagulo-gulo ang buong studio dahil sa 150 pesos na yan. At nagsasabunutan pa kayo dahil sa 150 pesos na yan. Siguro dati magkaibigan kayo, no? Nasa isang barangay kayo. At magkumare pa siguro kayo. Hindi naman. Pero yun ang sinasabi ni Dr. Love na yung evil ng gambling. Kanya sinasabing immoral yan kasi nakaka-cause ng hatred sa isa't isa. Nakaka-cause ng iba-ibang kasalanan, ano. Ngayon, ang gambling hindi naman prohibited talaga, hindi naman illegal, pero sinasabi sa batas na let your gambling be recreational. Anong ibig sabihin nun? Recreational. Yung libangan lang.
Libangan.
Hindi yung magpapatayan kayo dahil sa gambling na yan. At hindi rin maganda na sa gambling, eh, meron dayaan. Kasi hindi, masaya yung nanalo ka na malinis.
Malinis.
Miski na maliit lang, hindi ba ganun yung mga matrona sa bingo, sa ano ba yan? Sa miski na 5 pesos, 20 pesos. Eh masaya na sila because nanalo sila ng malinis. Ngayon, ang payo ko sa inyo, wag na kayong Huwag na kayong mag-gamble. Kung gusto niyo maglaro ng Lucky Nine, gawin yung recreation. Gawin yung libangan para magkaibigan kayong lahat. Ngayon, eh, nakikita namin dito sa studio na hindi maganda yung pinakita <laughs> niyo sa bayan natin na nag-aaway kayo dahil sa gambling na yan. At hindi kasi sa batas, ang best evidence eh yung video. Kaya hindi mo na pwedeng i-deny na nandaya ka. So, mag-ingat lang tayo, no? Minsan, iba yung sinasabi natin, iba naman yung katotohanan. Kasi the truth will always come out.
Nako, ang katotohanan ay laging mangingibabaw.
Tama.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Ngayon naman, balikan natin si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Alam nyo, sinasabi ng mga cardiologists, pag kayo ay nagkaroon ng stroke, ang unang-unang sinasabi nilang gagawin, o sige, hindi ka na makakapagtrabaho, mag-card games ka na lang. Kasi yun yung nakakatulong talaga para kahit papaano gumana ang inyong utak. Pero hindi sinabi ng mga doktor na kayo ay magsugal. At napaka-importante, no, natatandaan nyo, ang pandaraya, meron mga studies na ito ay merong genetic predisposition. So kung ibig sabihin yan, ang mga magulang ay mandaraya, may posibilidad na magti-trigger na ang inyong mga anak ay pwede ring mandaya. Nakakalungkot dahil kasi pag namana yan ng inyong mga anak, ano na lang ang mangyayari sa inyong mga buhay, puro pandaraya ang gagawin. So sana maging maayos kayo at maging ehemplo sa inyong mga anak na maging mabuting magulang at the same time, pagsabihan ng inyong mga anak na hindi dapat mandaya at hindi dapat magsugal. Yun lang po.
Maraming salamat, Dr. Camille Garcia.